Mga kol, good morning mga kol, no. So nakadawat gabi di ay nakadawat ka og nakadawat ko og chat ni diya nga nagub-an ko nog kuan ni nga ang kuan. Amigo. Nagub-an iyang motor, wa mo andar na. Iyang nag-send siya picture niya, di po na makita gon siya kay wa mo koy load. Aw, nagkuan na dai sa ako ang story dai ni siya. Nag-comment. "Pre, pa-booster ko ugma kay pre, wa mo andar akong motor." So magdala ta og tools kay pang spark plug kay mao suspected nato nga mao nadaot. So mga kol, oh, change of plan ta mga kol kay ning uwan. Magsakyanan na lang ta kay ating atuon to kay Luoy. Mag seminar ba kuno ron sila tiwas. Raining gyud kaayo mga kol, oh. <laughs> So mao ni ang unit mga kol, oh. Diara.
Matay pag andar ako ni andar pa. Pag abot ang lugsong.
Wa na mo andar.
Oh, nya man dagan ka po. No, murag wa ni kusog. Uy, na mo tong gidrain wa ko tools da lagi katong mga tools.
Nakuan siguro tubig. Na-drain nimo na, na-drain nimo wa.
Gidrain na ho. Pero nga ako bate na kuan siguro ni na lumos.
Tan-aw na te. Uy.
Kuan.
Bulit man.
Ha?
Di mo ka andar na. <laughs> Ugaw man. Haluan eh. Na subject for maintenance na. Kutsilyo pre, palihog. Na, perting bulingag ijahang spark plug. Murag wa na masunog. <laughs>
Ako mo na ko mating ano mo andar ha gidri. Wa jud ko mga tools ko to sad na.
<laughs>
Gikuha ba to gigisudlan ako sa kuan kanang nay.
Mura man nagwa na may mga asiti na nungtong.
Eh,
Napa ka ni kuryente?
Naman kusog kurintihan ko akong gisuway <laughs> gabi kan.
O di agdiri ba?
Ang bawo, murag diha na yun pre siguro. Pwede man.
Sige. Wa gi kuryente. So ning advice ta nga papalitan na lang gyud og bag-o mga kol. So okay, di ana og bag-o mga kol.
Di naman.
Kanang na ay.
Unsa?
Okay. Sikat. Ah, okay.
Kina okayhan.
Na na nay kuryente. Fix.
Pwede naman, pwede naman kay mas maparehistro. Pwede naman.
Eh, fire ko no.
Eh.
Pre, mao gyud.
Ha? Arga. Ha? <laughs> Auto ka kay. Kasi
Wa naman ko'y tools ba mo yung tani?